Sir! Sir, saglit lang po, saglit lang. Saglit lang, sir. Naabante mo eh. Saglit lang. Pakiatras po, pakiatras. Sir, pakiatras po. Sir, saglit lang. Sir. Sir, saglit lang. Sir, i-verify lang naman kayo eh. Sir! Sir, license po, license. Driver's license po.
Stop, baka sumabit ka. Stop, stop, stop.
Ay, naku po, talaga naman. Ano, titikitan yung umatras na. Hayaan mo lang, hayaan mo lang, hayaan mo lang, hayaan mo lang. Hayaan mo lang siya. Hayaan mo lang siya. Hayaan mo siya.
Senador. Ang nakakainit ng ulo ng isang senador. Ang nakakainit ng ulo rito ay itong MMDA. Itong MMDA, pag nagpatawag pa ng hearing in aid of legislation, ito'y mapipirito. Yung pritong sunog, alam niyo yun? Kasi nga, ayaw nilang mag-provide ng CCTV footage. Very uncooperative itong MMDA. Parang meron silang tinatago, parang meron silang pinagtatakpan. Why?
At nakakapagtaka, palagi may nakakatakas dyan sa bus lane na yan. Anong ginagawa nito mga motorcycle unit ng MMDA? Palagay ko ginagamit ito pang escort sa mga VIP. Na dapat ginagamit yan sa trabaho, panghabol, panghuli ng mga traffic violators. Nagagamit ito sa aking information para mag-escort ng VIPs, mag-escort ng mga patay, mag-escort na pag may mga binyag, kasal, etc. Magigisa itong MMDA sa akin.
Sir, magpapatawag po ba kayo ng hearing? Kasi humarap na sa isang press con yung ano, yung driver, sir, si Ed Pan. And ang, sir, konting ano lang, context lang. Sabi niya, dahil daw on a Sunday yon, akala niya pwedeng pumasok doon sa bus lane yung mga private vehicles. Yun yung
Yan, hindi ko alam yan. And I don't even have the name of the driver yet. But I have to find out. The reason bakit talaga ako po itong mag-imbestiga, hindi, pangalawa na lang yun para malaman kung sino yung taong yon. Primarily dito, para malaman bakit hindi ginagawa ng MMDA ang kanilang trabaho. Dahil kung napapansin nyo, ilang beses na may nakatakas diyan sa bus lane. Hinahabol ng mga nagbabantay sa bus lane, SAICT, LTO, Coast Guard. In fact, makikita natin, dinidipahan pa yan eh, ng mga traffic enforcement people doon, nagbabantay sa bus lane, nakakatakas. Nasaan yung motorcycle unit ng MMDA na supposed to be habulin yon? Nasaan yung hagad ng MMDA na hahabol doon sa patakas ng mga traffic violators? Nasaan? Nandoon po sa mga VIPs. Pinay-escort illegally, that's illegal, I suppose. Ang MMDA motorcycle unit, dapat yan ginagamit sa pagpapatrolya sa traffic, paghahabol sa traffic violators, hindi pag-escort ng mga VIPs, hindi pagsama o pag-escort sa mga patay, sa mga funerals. At yan po ang nangyari ngayon, and you guys know this. And that has to stop.
Sir, nag-file na kayo ng resolution regarding this?
I will draft a resolution para in aid of legislation para ma-stop na to. Ang primarily the reason why I want Senate investigations, bakit may nakakatakas yan palagi. At nakita ko ng problema, MMDA, ang malaking problema rito.
May mali ba sa pag-release ba, sir, ng mga protocol plates? Is there any, kasi sir, sir, senador kayo eh.
Wala akong protocol plate.
Yan, sir. So, may need pa ba na bigyan kayo ng protocol plates, yung number 7? Kasi parang naabuso lang, sir. Kung hindi naman senator this.
Para sa akin, Bilang isang senador, hindi na siguro dapat. Ako, I don't know sa iba, pero ako, I don't need it. Why would I need it? To tell the people na ako'y senador? Parang, am I entitled? I was voted by the people to serve them, not to be above them, para makaiwas sa traffic. Dapat hindi ganon.
For security reason din ba, sir, ba't hindi kayo gumagamit ng protocol plate?
Dapat kung talagang gusto mong secured ka, hindi mo gagamitin ang protocol plate. Kasi pag ginamit mo ang protocol plate, aha, senador to, edi target ka, easy target ka, sitting duck ka. Whereas pag gumamit ka ng regular plate, hindi malalaman kung sino ka. That's bullshit. I'm sorry. Kalokohan niya na sasabihin, for security reason, kaya gagamit ako ng protocol plate. Hindi, kayabangan yun. I don't know. Sa iba siguro, maaari they need the protocol plate for whatever reason, one way or the other. They might have their own personal reason. But for me, I don't need that.
Sir, you mentioned kanina na kamag-anak ng isang senador. Do you think yung senador alam na at ano yung dapat gawin ng senador?
In fairness sa senador, baka hindi niya alam.
Sino po ba yung senador, sir?
Lala.
Nakausap mo, sir, si Senator Sherwin?
Sir, nakausap niyo na yung senador?
Yung senador, today, hindi. Pero noong mga nakaraang araw, biro-biroan, nilapitan ko yung ilan sa mga senador na alam ko na merong puti na SUV. Sinabi nila na hindi, hindi ako yan, hindi ako yan, hindi ako yan, hindi ko ako yan. And true enough, hindi nga talaga sila. Dahil kamag-anak ka ng isa sa kanila.
Kamag-anak ang sakay, sir, ng Escalade?
Kamag-anak.
Ng senador.
Yung VIP nasa likod, kamag-anak ng senador.
Father po ba yun?
<laughs> Tingnan mo nga ang picture. Ano bang itsura dun sa picture? Matanda ba? Ha? Green Meadows ata eh.
Sir, tama yung kumakalat na picture na mansion dun sa Tama yung kumakalat na picture na sa tatay ng isang senador.
Ano po? Hindi ko alam. Basta, pinost ko rin sa Facebook ko yon, yung mukha niya medyo may edad na. Tinatanong niyo kung taga saan? Green Meadows daw.
So sir, paano yun? Fake ba talaga o hindi yung protocol plate na gamit mo?
Sabi ng LTO, fake. But that has to be investigated. Baka pinagtatapan ng LTO, nagkamali ng LTO, whatever, I don't know. Pero why would that person use a fake plate kung samantalang pwede naman siya humingi sa kanyang kamag-anak? Na maaari, hindi, walang permiso siguro, in fairness naman dun sa kamag-anak, wala siyang permiso, kinuha lang niya dahil kamag-anak nga. And I don't think na kinonsinti ng kamag-anak yung ginawa niya. To be fair, doon sa kamag-anak.
Sir, but how did the kamag-anak, Access to that plate.
Eh, kasi di ba yung kami senador, binibigyan ng plate kung gusto namin. And then itong si kamag-anak, mamaya dumalaw sa bahay, nakita niya sa garahe, "Uy, akin na lang to, hindi mo pala ginagamit, akin na to," kinuha. Eh, sige, sa'yo na.
Sir, pwede po ba talaga na ipagamit ninyo?
Bawal.
Na hindi sakay, di ba?
Hindi transferable yung Yes.
You have to be the legal.
Dapat yung protocol plate na in-issue sa isang senador, dapat senador lang ang may karapatang gumamit nun at hindi mo pwede i-transfer sa mga kamag-anak. Not even to your children, even to your wife.
Sir, bakit sabi ni SP, sir, yeah, sabi ni SP, pwede daw sir
Pwede daw.
Tapos sa ihatid, di ba?
But with your understanding, sir, dapat senator lang yung gumagamit?
Para sa akin, well, correct me if I'm wrong, if the SP said na pwedeng ipahiram sa wife, then maaaring tama siya. Pero for me, personally, like I said, correct me if I'm wrong, dapat hindi transferable privilege, dapat yung senador lang. At kung sakali man gagamitin ni wife o ni son, ni daughter, dapat nandun si senador.
So sir, kung magko-conduct kayo ng inquiry, papatawag niyo yung relative ng isang senador?
Well, hindi pa naman natin nalalaman kung sino siya, unless na ma-identify na talaga.
Sir, pero your intel, kilala niyo na sila. Hindi niyo lang pwede sabihin sa amin. Tama po ba, sir?
Yung intel na binigay sa akin, yes.
Kilala niyo na yung kamag-anak and the senator, sir.
Sir, pero lumalabas kasi na yung car na yun ay ginagamit ng company na listed under the names of William and Kenneth Gatchalian.
Yes.
Tama, hindi, tama sa information.
Tama ba ang information ba?
Galing sa iya.
Hindi, sir, sa information.
Sa information niyo, sir.
Well, ang may-ari ng sasakyan ay Orient Pacific Corporation na kung saan board members nga yung mga binanggit mong pangalan.
Sino po yung board member?
Binanggit niya.
William and Kenneth Gatchalian.
Anong pangalan?
William and Kenneth Gatchalian.
Okay.
You have the same information.
Quote him.
Sir, same information, just to confirm.
Yes.
Ah, okay. Base sa intel ko, mukhang tumutugma.
Sir,
At validated yung intel na yun, sir?
Well, A1 info yung sa akin.
Sir, hindi, ito, alam naman natin, this is not the first time that this happened. Should there be an audit of all protocol plates issued to VIPs? Yung mga, lalo na yung mga elected official, then yung iba pa, sir, cabinet members, iba, justices.
Yeah, that has to be investigated. Yeah. Bilang committee chair ng Senate Committee on Public Services ng Senate, siguro yung isa sa mga imbestigahan ko kung papaano ba ang maging sistema sa pag-issue ng protocol plates. Kasi naabuso na eh.
Lahat na po, lahat. Lahat na.
Of course, hindi natin papakialaman yung sa Presidente, sa <laughs> Vice President, Supreme Court Justice, Senate, Speaker, Senate President. But
So sir, just to be clear, kahit po humarap na yung driver nung S-plate, mag-iimbestiga pa rin po kayo?
yes, pag humarap na yung driver, tapos na-sanction na yung driver, at nag-apologize yung may-ari kung anong pwedeng maipataw na parusa doon sa may-ari o sanction, I will still investigate. Why? Doon naman ako sa MMDA. Dahil napaka-incompetent nitong MMDA for the longest time. Nakita naman natin, ulitin ko, for the nth time, dumidi pa dyan yung mga traffic enforcer sa mga patakas ng mga violators. At makikita mo, may mga motor doon ng MMDA, pero yung mga motor doon, yung payatot na motor, hindi panghagad. At ang nagmamayari, yung mismong traffic enforcer. Pero nasa yung mga big bike na binadyetan ng gobyerno para sa gamitin ng mga traffic enforcer ng MMDA. Sabi ko kanina, eh nandun sa mga VIPs. Kaya nga ako nananawagan ngayon sa MMDA chairman, ngayon pa lamang, i-pull out mo na yan unless kung meron kang authority from the Office of the President, then wala tayong magawa yan. Pag walang authority from the Office of the President, i-pull out mo lahat yan. Pagtrabaho mo dyan sa EDSA, gamitin yan. At wala na dapat mga funeral funeral na escort.
Sir, so far kasi ang humarap pa lang yung driver, pero sa investigation niyo po ba, pahaharapin niyo rin yung sakay ng S-plate?
Like I said, pag umamin na, hindi natin siguro kailangan paharapin pa. Kasi umamin na, tapos isa-sanction na yung driver at kung anong sanction na pwedeng ipataw, then we will move on doon naman sa bakit may nakakalusot at bakit incompetent itong MMDA at iba pang mga tao o mga agency na na-delegate dyan para bantayan yung bus lane, bakit nakakatakas.
Even the driver, sir, hindi niyo na patatawag sa hearing?
Pag umamin na, bakit pa natin patawag? Pag sinabi na niyang ako po yun at nirevoke yung license niya o kung man parusang binigay, pinataw ng LTO, hindi natin siya kailangan. Tapos yung VIP, nag-apologize at kung meron mang parusa para sa kanya, pinataw ng LTO, whatever, then ba't pa natin siya imbestigahan? Tutuloy tayo ngayon sa MMDA. Kakausapin ko yung DOTR.
How about yung LTO, sir? Just in case na lumitaw na hindi naman pala fake yung number 7.
Isa-isa rin yan. Kasi sabihin ko, bakit kaya nag-issue agad ng statement, napakaagang statement na fake yun, samantalang hindi pa kayo sure. Kasi ang sinabi lang, kasi may curve daw. Yun ang pinagbasihan.
Other markings.
Pati numbers at markings. Hindi ko alam kung paano nalaman yung ganong klaseng information. But anyway, that has to be investigated as well.
Hindi ba, sir, concerned din kung nakakapag-release nga ng peking plaka? Kasi that will be abused by many, sir. Lalo yung 7 is hindi siya, sir, usual.
Siguro, kaya siguro nagpagawa ng peking plaka, malakas ang loob niya dahil may kamag-anak ka siya na 7.
Sir, so nakausap niyo na yung senador, sir?
Maaari din siguro. I'm sorry?
Nakausap niyo na, nag-reach out kayo dyan sa senator na yun?
Masasabi ko lang, nung pumutok tong balita sa news una, yung mga senador na alam kong may puting Escalade o may puting SUV, Escalade na SUV, isa-isa nilapitan ko at tinanong ko, pabiro, baka ikaw yun, baka ikaw yun. Lahat silang sabi, hindi, hindi ako yun, hindi ako yun, hindi kayo yun. And then naniwala ako. And then sa pag-further investigate ko, nalaman ko na kamag-anak.
Sir, kung tataasan yung multa, isusulong niyo rin po ba? Yung mga lumalabag dun sa bus lane.
Dapat taasan ang multa. Kasi sa ngayon, maliit lang multa, 5,000, 10, 5?
5.
Ba't di natin gawin 50,000?
7, 10.
And sir, another factor, baka hindi visible na dapat bus lane yan. Kasi madami din mga na ano.
Isa pa yan sa tatalakayin ko sa DOTR. Yung DOTR, mapapagalitan ko rito dahil I told them that meron dapat mga maliliwanag na signages, tapos yung mga reflector na para masabi sa mga tao ahead of time na you are about to enter the bus lane. And take note, billions po ang binadget sa bus lane na yan. Kaya question ko yan during the last hearing.
Parang concrete lang yun, sir, di ba?
Concrete barrier lang, sabi ko, paano naging billion siya? Kasi na pambayad sa security guard, sa janitor, sa bubong daw. Sabi ko, ano ba yung bubong na yan? Ginto. Bakit umabot ng bilyones? Billions para to put a bus lane and then hundreds of millions to maintain it. So isa yan sa susunod na hearing tatalakayin ko kasi kapos na ako sa oras ng last hearing sa DOTR sa Public Services. So sinuspend ko. Sa susunod na hearing tatalakayin ko yan.
Sir, yung sa 50,000,
ASAP yung hearing, sir.
Yes, next week.
sir, yung sa 50,000, seryoso po kayo ganun charge na talaga?
<laughs> Kung ako masusunod, kung akong tatanungin, yes, taasan mo na para wala nang, di ba? Wala nang magpatigas ang ulo. Kasi 5,000, kayang-kaya. Isang taya ko lang sa casino yan. Sabihin ng <laughs> mga violators.
Sir, will you also push po na dapat 24/7 may nagmamando niyan, may mga tao niyan?
Dapat. Anong use na binadgetan mo yan ng by the billions, maglagay ka ng bus lane para mabawasan yung traffic sa EDSA tapos di mo bantayan. Diba? Isa pa, itong MMDA, may budget naman sila para sa mga traffic enforcers, para sa mga coat bota. Pag umuulan, wala nagbabantay dyan sa bus lane.
Kasi walang ano.
Wala kasing bota, walang kapote. So itong DOTR, tatamaan din to, DOTR and MMDA. Saan yung dinala yung pera para sa mga kapote, bota ng inyong mga traffic enforcers?
Pero sir, di ba mag-focus na ang Senate sa budget? Paano po natin isisingit yung interview?
Kakausapin ko ang aking Senate President tungkol dyan. Fridays ata, pwede. Fridays, pwede.
Kasi Monday to Thursday lang.
Thursday, so Fridays. Kung kailangan Sabado, di gawin natin Sabado.
Sir, ilan sila? Ganun, Senator?
Senador ang ano? Ilang senador, sir, ang may Escalade? May puting Escalade.
Ang nabigay sa akin na information, na Escalade, puti na SUV. Puti na SUV, marami-rami din.
Ay, may Escalade.
Hindi ko alam. <laughs>
Isa lang.
Hindi, meron may puti na Escalade na ibang senador. Puti, basta't hindi siya yun. Sinabi ko nga, hindi yung senador. Walang senador dito.
Pero sir, nung nakausap mo yung senador, hindi niya sinabi na kamag-anak niya?
Wala inisip sa kami nagsabi kamag-anak. Kasi nilapitan ko, biniro ko, sabi ko, "Boss, boss, boss, baka sa iyo yun, boss." Sabi ko. Eh, sabi niya, "Hindi, hindi sa akin yun." Eh,
Tapos later on yun na po nalaman, sir, na kamag-anak.
Later on na lang. And nagsipasok, kasi pinost ko sa Facebook page ko, and then nagsidatingan na yung mga info sa mga comment section.
Sir, pero may in one way or the other, parang pananagutan yung maputing senador na sa nangyari.
Hindi, hindi, kasi isa pa to, ano?
Puting sasakyan.
Dahil nung pinost ko sa Facebook ko yung tungkol dito sa insidente, dinare ako, challenge ako ng ilang mga netizen doon. Sabi, "Ho, hanggang salita ka lang, Tulfo, titiklop ka rin kasi kasama mo yan." <laughs> Kaya doon sa nagsabing titiklop, sinabi ko naman doon sa post ko, wala akong sasantuhin kahit saan tayo makarating. Hindi kasi,
Nalalabas ng room na.
Hindi, kasi talagang hanggang sa, kaya doon sa nag-violate, doon sa VIP, umamin ka na lang. I-surrender mo yung tunay mong driver, and then mag-apologize ka, humarap ka, and then kung ano yung ipapato, kung meron may ipapato na sanction ng LTO sa'yo o ng other agency sa'yo, tanggapin mo yon. Magkano lang yan kung may multa. Hindi ka naman siguro makukulong for that. At hindi naman ikaw ang driver. Siguro kahiyan lang. So, kaya mo naman yun. Sige, ilang araw lang, mawala din yung kahiyan na yan.
So, meaning itong nakita natin driver na to, hindi siya yung driver?
May lumutang na driver, I've heard, pero I don't know if that's the true driver or fall guy lang siya. I don't know. We can't say, we can't tell. Until talagang gumulong properly investigation at lumabas yung katotohanan.
Pero fair ba? Kasi ang hinaharap nga nila, sir, yung driver, but not the VIP. But for your part, gusto niyo, sir, dapat humarap din sa LTO, sir, yung VIP na sakay.
Correct. Kasi bakit? Kawawa naman si driver. Kasi si driver, sumusunod lang sa utos ni VIP. Hindi mapupunta si driver doon sa bus lane kung hindi inutusan ni VIP. Yun lang yun eh. Bakit natin palagi iniipit yung maliliit na tao? Dilis lang ito si driver. Ang pating, yung nasa likod.
Pero sir, better ba kung yung senador payuhan yung kanyang relative na mag-surface na nga at mag-apologize?
Nasa kanya yon.
Sir, very detailed yung flight details niyo, yung from Narita to Taal. So, identified naman doon sa flight details nila kung sino yung VIP na yun.
Hanapin nyo, tingnan nyo doon. Tingnan nyo doon. Hindi ko eh, kasi ano, hindi, may ano, data privacy kaya ayaw ibigay sa akin ng Philippine Airlines. I was trying to ask Philippine Airlines pero sabi sorry, may data privacy. Pero baka sa inyo, pwede.
Sir, pag di niyo daw in-identify, ipapatulfo kayo, sir.
Okay? Okay na tayo? Sige, thank you, thank you, thank you.